Sila sa pag-aaral. So ang uri ng tubig ay tatlo. So pagilikan ko kanina, so ang tubig dagat pwedeng pang wudu. Pag wala kang tubig pang wudu at nasa abutan ka ng sala sa karagatan, magsagawa ka ng wudu. Kailangan maligo. Pag, pag, pag-usapan natin yan. Okay. Sabi ng propeta, al-hillu maytatuhu. Ibig sabihin mga kapatid, lahat ng nakatira sa tubig, tabang at tubig, dagat, halal. Nakintindihan? Huwag mo nang tanungin, Ustad, pwede bang kainin yung balyena? Pwede bang kainin yung pating? Basta huwag ka lang maunahan. Oo, kasi pag naunahan ka niya, eh wala ka na may tatanong doon. Okay. Dagdag ko lang dito ah, kasi naging issue eh. Naging issue, laging tinatapon sa akin yung issue na to. Na bakit ko daw pinahintulutan ang pagkain ng buwaya? Bakit ko daw pinahintulot? Hindi po ako nagpahintulot ang pagkain ng buwaya. Ang nasa Quran at nasa hadith na halal ang buwaya. Pero hindi ibig sabihin na pag sinabi kong pwedeng kainin ng buwaya, inuutusan ko kayo. Kasi kahit na sabihin ko pang halal, kainin ng buwaya, pwede rin na hindi ako kakain. Kahit na ilatag mo sa harapan ko, kung ayaw kong kainin, eh, alam nga naman na ipulit mo sa akin yan. Alam niyo po mga kapatid, maniwala kayo na hindi lahat ng pagkain na kaya nating kainin. Kahit sabihin mo pang, oh, pwedeng kainin, di ba? Pero kumakain kayo, hindi. Ganun lang kasimple. So paano naging halal ang buwaya kung ganun? Kasi take note, lahat ng nakatira sa lupa, ito, magkaibang, pareho, pareho ba ang nasa lupa at tubig o hindi? Magkaiba. May buhaya sa lupa, may buhaya sa tubig. Ang buhaya sa lupa sa munisipyo. Di ba? Alangan naman sabihin natin na pareho lang yon. Ang buhaya sa tubig, kumakain ng tao. Ang buhaya sa lupa, kumakain ng pera. Oh, wala na magkapareho yon. Okay. So, lahat ng nakatira sa lupa, lahat ng may pangil na hayop, haram kainin. Take note ha. Lahat ng hayop na may pangil, na ginagamit niya sa paghuli, anong hatol? Haram. Alam niyo ba yung ibig sabihin ng haram? Haram. Alam niyo na rin yun. Ya bundir, hada haram. Kumbaga nasanay na rin kayo. Which is Arabic na term yun. Bawal. So haram. Haram na kainin ang, nandyan teacher niyo? Ah, nandito lang. Sabi ko sa inyo, nandyan na eh. Okay, wait lang Ustad. Five minutes. Bigyan mo ako Ustad five minutes ha. Sa Jamahir. Nasaan na? Umalis na. Okay. Lahat ng nakatira sa tubig at sa lupa, may pangil, haram. Anong halimbawa? Pusa, aso, lion, unggoy. Iba na yung baboy kasi hindi na, wag mo, nakahiwalay ang baboy. Nakahiwalay. So, may pangil ba yung baboy?
Matik na yun.
Oo, matik na yung baboy. Iba na usapan. Halal, haram man tayo, may pangil man, walang, walang pangil yan. So, lahat ng may pangil, haram. So, pero ang tanong ko sa inyo, tapos lahat ng nakatira sa tubig tabang at tubig lawa, ay tubig dagat, anong hatol? Halal. Na, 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 naintindihan pagkakaiba? Lahat ng nakatira sa lupa na may pangil, haram. Nakatira sa tubig tabang at tubig dagat, halal. Okay, ngayon, ang tanong ko, saan nakatira ang buhaya?
Sa lupa.
Ha?
Sa lawa. Sa dagat.
Hmm. Meron bang buhaya na nakatira sa lupa?
Meron sa munisipyo.
Hindi ka matatakot bro maglakbay saan man sa kalupaan na matatakot kang baka makaapak ka ng buhaya. Pero pag nasa tubig ka, anong isipin mo? Baka may buhaya. Pero nagsabi ka na ba minsan naglalakad ka sa lupa na baka may buhaya? Hindi. Pero baka pag pumasok ka sa munisipyo, baka. Oo. Subhana, naintindihan? Okay. So, kaya dito, ang buhaya ay, yun ang dahilan bakit natin nasabi na halal ang buhaya dahil sa bagay na ito. Hindi natin sinasabing halal ang buhaya, kumakain ako. Sinabi ko lang yung hatol. Kasi hindi natin alam ang pagkakataon na minsan ang laman lang ng tubig buhaya, eh wala ka ng choice kundi hulihin kung yun lang ang ulam. Pero hanggat may ulam pa. Ah, pero hindi ko sinasabi manghuli kayo ng buhaya, kainin niyo yung buhaya, sinabi ko lang po yung hatol. Okay? Dahil ang buhaya nakatira sa tubig, sa pagitan ng tubig at lupa, nabubuhay ang dalawa na yan. Pero saan ba talaga siya originally nakatira? Sa tubig. Kaya ang hatol sa kanya ay, to, ay, to, nakatira sa tubig. Sabi nila, iba yung sa dagat at iba yung sa tabang. Sa mga sabi na naman na, oo, sabi nila, ang sinabi lang ng propeta na halal ay lahat ng nakatira sa dagat, hindi niya sinabi sa tabang. Nanonood ba kayo kay M G S? Mayroong buhaya sa dagat, sa Jolo, nahuli. Sinong taga-Jolo dito? Oh, di ba may nahuli na buhaya sa ano, sa Jolo? Sa dagat. Pareho lang. Alam nga sabihin natin na ang ang buhaya ay uh, halal lang pag sa da- dagat tapos yung ano sa ano is ano magkaiba, magkapareho lang ng tubig yan. So, yun lang po yung dagdag kaalaman. Napunta na tayo sa buhaya. Samantala ang uh, usapin natin yung mga uri ng tubig, itutuloy natin ito sa next week inshallah. Okay. Well, hindi na tayo pwede magtanong kaya tayo tapos yung oras natin yung teacher nyo. Sa group chat na lang. Sige po, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.